Hi guys! So today meron tayong mga extra na pera kasi malaki yung kinita natin kagabi. Or naka four thousand dollars ata tayo sa trade natin <laughs> kahapon. And ngayon gagawin ko, diversify ako ng portfolio ko and nilalagay ko sa stock. So for those people na gusto maintindihan ko paano sila makakabili ng mga shares from different companies and makapag-own ng shares. And it's an asset, of course, part of your assets kasi it could be one of your investments for your future, diba? For your retirement. So ako, isa sa mga pinag-i-investan ko bukod sa Bitcoin is that naglalagay ako ng mga ano, nag, bumibili ako ng mga shares from different um, Philippine companies. Uh, most especially yung mga top thirty corporations yung pinapasukan ko, which is yung mga blue chip companies regardless of the price. So I call it um, cost averaging strategy. So pag nagko-cost average ka, you don't really check the price, you just buy regularly. So in this case, ayan, pwede kayo pumunta sa website ng C O L Financial, mag-create kayo ng account dyan. It's like creating a Facebook. Search nyo lang sa Google, C O L Financial. So ako ginagawa ko, nagpa-funds ako through Union Bank. So nag-fund ako kanina sa Union Bank, hindi pa pumapasok. Pero for now, meron tayong um, tradable fund dito. Ano ba yun? Makita natin yun dito sa my portfolio. So meron tayong available ngayon na three thousand pesos. So check natin kung ano yung pwede natin bilhin. Ngayon, ang available na meron ako, meron ako Ayala Land, Aboitiz, B D O, B P I, Globe, Jollibee, Petron, um, S M Prime, and U R C. So, bumaba yung value ngayon ng U R C, which is, ayan, nag-, bumaba ng twenty-seven percent. Kaya, mag, mag, uh, bibili ako ng another shares portfolio dito sa U R C. Kasi, para sa akin, kapag mas bumabagsak, mas bibili ako. <laughs> Ayan. So, s-, uh, search nyo lang dito sa stock code U R C. Wait. Ayan, search nyo dyan, U R C. Ayan. Tapos, quote. So, makikita nyo, ito yung bid and ask price. Ayan. Makikita nyo rin dito kung ilan ba yung minimum board lot niya. So, nakalagay dito, board lot is minimum na ten. So, by tens lang po yung pwede nyong i-order. So, ngayon, kapag maglalagay kayo ng number of shares, it's either ten, twenty, thirty, forty, ganun lang yung pwede. Kasi yun yung board lot niya. So, let's see kung kaya natin bumili with our available funds ng ten lots. And then, check natin ano yung presyo na pinaka okay na mag-ask tayo. So, since tayo ay bibili ng share, magbibid tayo. So, ngayon, merong one thousand three hundred seventy na katao na nagtatry mag-bid at one oh three point six. And meron namang five thousand na katao ang nagtatry na mag-bid at one oh three point two thousand. So ngayon, depende sa'yo kung anong presyo yung gusto mong i-bid. Pero kung gusto mo ma-execute agad yung order mo, pwede ka dito magtingin sa ask price. Ayan. So ngayon, merong mga Nandito, ayan, available na one oh three point nine hundred. Siyempre, medyo mas mahal na to. So, kung gusto mo ng instant execution, ayan, ito, ito yung lagay mo na presyo. Pero with our case, siguro, titignan ko muna dito ano ba yung previous last price and ayan, one oh three six hundred. Ang pinaka-lowest is, ayan, one oh three six hundred. So, pwede akong magtingin dito, one oh three six hundred, this one. Ayan. So, pwedeng ito yung i-bid natin. So, once na yan na yung maging presyo, one oh six, one oh three six hundred, then may execute na yung ating order. So, ang total net price is one thousand thirty-nine. So, imagine niyo guys, sa one thousand thirty-nine pesos lang, pwede ka nang makabili ng sampung shares ni U R C. Pero since meron tayong available na, uh, funds pa, pwede tayo magdagdag pa ng shares. So, siguro dagdagan natin, gawin natin twenty. twenty. So, yan. Ayan. So, in total, two thousand seventy-eight pesos lang yung kailangan natin para makakuha tayo ng twenty shares from U R C. So, pwede na tayo mag-buy order. Click lang natin to. Ayan. So, enter nyo lang yung password para makapag-place na kayo ng order. Ayan. So, place buy order. And then, ayan, mag-aantay. Your order is being sent for execution. So, andyan na sa, sa trading history. Antay na lang tayo na ma-execute tong order natin. So, meron na tayo additional na twenty shares from U R C or Universal Robina. So, si Robinsons yun, guys. So, meron na tayong, o, diba? Ganun lang kabili magkaroon ng part ownership kay U R C or kung gusto nyo magkaroon ng, ano, diba, ng shares nyo from Robinsons, diba?